Ayan guys, uh, good morning. Uh, shout out nga pala dun sa nagtatanong kung saan makikita yung chicharon bulaklak.
So guys, yung chicharon bulaklak, magkasama po yan sa isaw.
Ano?
Ito yung tinatawag na isaw.
Uh, ito po yung pagchicharon bulaklak guys.
Ito yung chicharon bulaklak. Pag tinanggal itong isaw,
Uh, magkasama po yung uh, isaw tsaka chicharon bulaklak kung tawagin.
ito na yung malinis.
Magkadikit po yan. Ayan po, tatanggalin ko po yung isaw.
Mahal ito pag nabili ito sa S M. Ito po yung chicharon bulaklak tinatawag. Magka, magkasama po yan sa isaw, tsaka magkasama yung chicharon bulaklak tsaka isaw. Shout out nga pala doon sa nagtatanong kung saan makikita yung chicharon bulaklak, ano. Yan. Ito. Ito yung chicharon bulaklak tinatawag. Kasama po yan sa isaw. Tinatawag na isaw. Yan, malinis. Maganda na siya tignan pero mapait pala yung laman. Ayan guys, good morning sa inyong lahat at shout out sa mga subscriber natin dyan, mga viewers. Yan, sa bago pa lang po dyan, ah, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ah, maingay na naman yung aso. Yan. Ito po yung chicharon bulaklak. Yan. Pag tinanggal ko itong malinis na isaw, puro chicharon bulaklak yung maiiwan dito. Yan po.
Ayan po, ay magkakalas na po tayo. Ito po yung ating kakalasin ngayon. Isang buong baboy. Po, magsisimula na po tayo magkalas. Uh, sa bago pa lang po dyan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At pakiclick na lang din po ng notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload. Ayan guys, uh, pinuputulan na po natin ang ulo. Ano? Ayan po yung una natin gagawin pag tayo nagkakalas. Eh, una po natin puputulan yung ulo bago po natin hiwalay-hiwalayin yung katawan. Ayan po, naputol na po natin yung ulo.
Po lang sunod nating tinanggal ay yan po yung tinatawag na dampalin. At saka sunod naman yung lomo. Ayan, yan po yung malambot na parte. Ayan, yan po yung lomo guys. Ang sunod naman ay pagpart, ah, hiwalayin po natin sa tatlo. Pagputol nga pala dyan guys sa may balakang ay dalawang ano po yung may joint po, yung may utak, uh, kulay puti. Ayan, doon nyo po puputulin. At dito naman po sa may uh, balikat sa kasim, limang buto to anim na buto ang bilang po bago nyo po putulin. Ayan, ganyan po ang pagputol ko guys. Dito sa balakang kasi may ano yan, may join, uh, dalawang dal, bilang ako ng dalawang join bago ko putulin, doon ko tatagain. Ayan guys, ayan po yung balakang, ay, buntot. Tsaka yung yan po yung likuran na pata. Ayan. Ayan naman guys yung liempo tsaka pork chop. Yan naman po yung paghiwalay natin. Pag naghiwa nga pala kayo ng pork chop guys, kailangan huwag nyong uh, patamaan yung pinakabilog niya, yung pinakalaman niya, kasi masisira yung pork chop. Maghihiwalay yung balat, hihiwalay. Ayan, naiwalay natin yung liempo tsaka pork chop guys. Sunod naman natin yung kasim. Ayan, yan po yung kasim guys, yung balikat. Ayan naman yung patang unahan, yung aking pinutol. Ayan, yan po yung patang unahan guys. Ayan, patang unahan yan. Tsaka tanggalin naman natin yung ribs. Ayan po yung ribs guys. Kailangan pag pagtinda guys ay lagyan po natin ng laman yan, pati yung balakang, yung buntot. Lagyan din po natin ng laman para mabilis siyang ibenta. Ayan po yung ribs. Ayan, yan po yung kasim guys. Ayun. Ah, tapos na po natin yung kalahati. Ganon din po sa kalahati guys. Ganon pa rin ang gagawin natin. Ayan guys, ah, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless to all po.